Gusto daw palang maging speaker na itong si uh, Toby Tiangco. Hmm. Ito po yung campaign manager ng Alyansa. Ayaw daw talaga sa una pa lang na itong si Tiangco uh, sa impeachment laban kay Sara Duterte. Kaya daw mukhang ito ay sinadya. Napabayaan niya bilang campaign manager ang Mindanao para daw siguraduhin hindi makalusot ang boto ang boto para sa impeachment sa Senado. Kung yan ay totoo, dahil yan din po ang nakikita ni Attorney Barry Gutierrez, this was never about campaign strategy. It was political sabotage. Yun daw ang nangyari. Kaya mababa ang boto ng mga Alyansa candidate sa Mindanao. Nako, kasi ang mga kababayan natin, ang mga D D S, tuwang-tuwa sa revelasyon na ito ni Tiangco na kuno ay nilaglag na ang mga kongresista. Hmm, laglagan time na nga daw. Ayun pala, gustong maging speaker na itong isang ito. Eto, I had uh, a private conversation with Congressman Sandro Marcos, but let's leave him out of this kasi hindi naman siya talaga pasimuno nito. Hindi daw pasimuno si uh, Sandro Marcos. Ang tingin ko, naipit din daw siya. So ito yung sinasabing laglagan. Nilalaglag na daw na si Toby Tiangco. Pero kasi ang maganda dyan, mukhang wala pa rin ibang makakalusot or makakalaban sa pagka-speaker si Martin Romualdez, si Congressman Romualdez, dahil ang nakikita nila ay mahigit eighty porsyento ng mga bagong halal na kongresista at yung mga or mga bagong halal na kongresista ay pabor pa rin kay, kay Romualdez. Yan po ang nakikita. Una na rin sinabi ni Sara Duterte na um, lalaban daw yung kanyang kapatid nga para maging speaker. Nasaan ang numero? Yun yung pinakamalaking katanungan. So kung naalala niyo po, yung kasagutan ni Sandro Marcos kasi kaya siya pumirma, una siyang pumirma, ay dahil nga doon sa pagbabanta. Sabi niya, gusto niyang patayin ang Pangulo at ang First Lady na aking magulang, ba't naman nagugulat ang tao na pipirma ako doon sa impeachment nga naman? So ito yung malinaw na walang uh, pamimwersa. Walang pamimwersa sa sinasabi nga daw na pagpirma doon sa impeachment trial. Hmm, ayan. At ang pagkatalo nga daw ng, ng Alyansa Bet sa Mindanao ay dahil nga dyan sa impeachment na yan. Okay. Maliwanag. Maliwanag na ang takbo ng politika. Ano ho? Kahit sa sarili natin bakuran, meron talagang hindi natin pwedeng asahan sa lahat ng oras.